Hello guys, good morning. Good morning po. Welcome to my YouTube channel. Ah, ngayon pupunta po kami kay ano, kay Hiwaga sa overload niya. Tara, titikman natin yung mga pagkain nila, kung anong pagkain nila meron doon. Tara guys, sama po kayo sa amin. Tara po.
Anong lugar na po ito?
Nasa Quezon Ave na po kami guys. Ayan yung ano ni Hiwaga. Hindi pa ito nakabukas oh. Ano ba to? Yan pala yung pwesto ni, ano, ni Hiwaga. Ayan sa paradahan po ng ano, malapit sa Andok. Um, paradahan ng mga jeep. Piyesta ba rito? Bakit meron yan? Baka dyan kumakain. Ha? Ay, nako. Eto, andito na po kami sa Pares, ano, Hiwaga Pares Overload. Ah, uh, sa taas pala po si Diwata. Ah, uh, sama kami po pwesto. Wala kami po pwestohan. Ayan yung mga kumakain. Dami kumakain. Ayan yung mga nagtatrabaho, mga empleyado. Hello ate. Ate, anong ano, pagkain? Wow, binagoongan to? Wow. Ano ba yung floor ng Hiwaga? Overload. Wow, ang cute naman ng kanyang ano. Dapat gandahan pa to. Maganda na, kaya lang mas gagandahan pa. Hello, good morning sa inyo. Ah, wow, ang ganda naman. Tara guys, kain kayo rito. Sarap pagkain nila. Pero hindi ko pa natitikman. Mas siguro mas masarap mamaya pag kumakain na kami. Ah, ayan, pakita mo. Ayan po ang mga empleyado nila. Ah. Hi! Asan na si ano?
Hiwaga.
Saan? Saan? Malayo ba yun?
Baka mamaya-maya ko rin yan.
Andito po kami sa overload ni, ano, ni Hiwaga. Eh, ang kaso daw po, wala pa po, wala pa raw po siya. Umalis daw po. Ito po yung mga empleyado niya. Pakita mo.
Hello po.
Yun. Eh, wala po. Hintayin po namin. Ngayon, tinext po siya para pumunta na rito. Ah, ayan, nandito pala siya sa ano, sa bukana ng ano. Marami akong pasyente dyan eh, nagpupunta. Ah, ayun, nakuha mo siya.
Oh, bulaklak.
Pero patay ito, no? Patay.
Bulaklak.
Nila, ni Diwata. Pagkain kayong pares, may kanin. Ano to?
Ate.
Ah, pares. Hindi ko alam kung anong pares yan. Basta ito ang soft drinks nila, guys. Yung pala, bote, nakakatuwa.
Only, only juice, only rice.
Andy rice, Andy G juice, ganon. Pagkain nila. Kaso si Diwata, hindi po namin naabutan. Meron daw po appointment. Kaalis lang daw po.
Water.
Oh. Tikman natin, guys. Tara po. Mmm, sarap. <laughs> Mmm, sarap. Hi, guys. Eto na po yung pagkain namin. Ah, overload ni
Hiwaga.
ni Hiwaga. Ah, libre.
Only ang soft drinks, ang sabaw.
Okay. Eh, ah, only rice.
Only rice.
Ah, hindi namin siya naabutan eh. May appointment daw. Kaya next time na lang. Pero andito kami, nakita namin yung aming ano, pinuntahan. Malayo sa Caloocan. Pero nakarating kami sa pwesto niya. Ayan o.
Susunod, kay Diwata naman.
Oo. Tara guys. Ah, hindi ko alam kung magtatapos na o hindi pa kasi wala pa eh. No? O next time na lang guys. Tara guys, kain po kayo.
Kain po.
Kain po kayo rito. Punta kayo rito. Kumain kayo. Ah, maraming tao, tsaka masarap.
Sarap.
Tikman ko yung pagkain nila. O kaya lang, hindi ako malakas kumain eh. Kung malakas ako kumain, sana ubos. Lagyan ganun. Tara guys. Mamaya po uli guys.
Kain po muna kami.
Hiwaga, guys. Kaso, hindi namin siya naabutan. Dapat interviewin ko siya. Eh, kaalis lang. Marami raw siya appointment. Alam mo naman ang mga bakla. Kahit saan makakarating yun. Meron daw kausap pa tao. Tara. Ah, kaya hindi na namin siya mahantay. Tanghali na. Ayaw ko nang mainit. Tara guys, uwi na lang tayo. Importante nakakain kami. Sa parisan ni Hiwaga. Di ba? Ah, Mip, hello Mip. Pakabait ka baby ko. Kay Mayer, kay Michael, hello sa inyo lahat. At nga pala, shoutout pala dun sa ano, sa nakilala ko taga Navotas, sa may third floor ng S M. Uh, nagkuha sa ng Mother's Day. Nakalimutan ko sa inyo na ano, batiin. Uh, hello po sa inyo lahat. Uh, sa mga kaibigan ko, sa mga viewers ko, sa mga uh, subscriber ko, maraming salamat. Ah, uh, sa inyo lahat, Teresa, happy birthday. Happy birthday nga pala kay Dali.
Happy birthday, Ate Teresa!
Uh, kay Dali, birthday ni Dali sa ano, twenty-two. Teresa twenty. Noy, happy birthday. Lahat ng may birthday ng June.
Birthday!
June Santiago, happy birthday. Hi! Shout out sa inyo lahat. Okay, tara na.
Advance happy birthday po, Lola Tali.
Ah, yan. Okay, tara. Hello guys. Ah, nakauwi na po kami. Galing po kami kay Hiwaga. Kay Hiwaga at di nga namin naabutan, sayang nga lang. Pero okay lang kasi marami rin siya appointment. Kaya umuwi naman kami agad. Ah, tara guys, aalis po tayo. Bye! Alis ulit ako mamaya.